Good morning mga kabisay, mega mega love shout out. Ito na naman tayo, panibagong araw, panibagong vlog at panibagong update dito sa aking mga halaman mga kabisay. At ito, sa awa ng Diyos, kanina ay nakapag-harvest ako ng ampalaya mga kabisay. At ito, sa awa ng Diyos ay may mga tira na namang mga panibagong bunga. So, medyo nakakautay-utay pa rin kahit medyo pinagpahirapan ng El Nino. At sa awa ng Diyos, ayan, marami namang mga bagong buko. Ayan. At dito sa ating mga sitaw, sa awa ng Diyos ay mayroong bumili ngayon at naandoon pa nga. Nakasabit pa doon sa gilid at anong tawag dito? Dadaanan na lang daw. So yun mga kabisay, at ang aking ampalaya ngayon ay talagang nagdurusa. Bukod sa nagdurusa na sa El Nino, medyo na ano yung kanilang mga sanga, dahil hindi ako nakapangtanggal ng mga sangang dapat tanggalin mga kabisay, kaya sumobra ang lago. Tapos medyo hindi sila makakilos ng maayos at ayan, nagkumpul-kumpul na din eh. Ayan, kung makikita nyo, kumpul-kumpul. At ayan nga, may mga bunga, kaso medyo ang hirap makita, kaya yung iba nababaluktot dahil hindi ko natatanggal sa pagkakasangit. Pero marami namang buko sa awa ng Diyos. Ayan, kung makikita nyo. So dito sa ating mga unang tanim, ayan, aano ko na to. Medyo hindi na komportable ang ating paningin dito, kaya papalitan na lang natin to. Itong portion na to, papunta doon sa dulong iyon. Kaya hindi ko na yan masyadong nilinis. Pati itong portion na to, hindi ko na rin nilinis dahil medyo pahingahin muna natin ang lupa. Pero meron pa naman pa isa-isa ditong magagandang bunga katulad nito.
Kaya lang medyo minus na dahil medyo may edad na ito. Isa pa, dumanas ng palo ng El Nino. Pero may makukuha pa naman tayo sa awa ng Diyos. Ayan, oh. Kaya dinidiligan ko pa rin. Kung makikita nyo, ayan, basa ang kanyang mga puno. At dito nga pala ay meron tayong mga papalitan na rin. Ito banda mga kabisay. So mag-change planting tayo dyan. Baka itong portion na to, ang ilagay ko dito ay sitaw na, at ito papunta rito. Dahil medyo napakamura ng ampalaya mga kabisay. <laughs> Isipin mo yung 10 kilo ay 200 lang. Ay kung tayo ang bibili ay kamahal ng sitaw. Ay ng sitaw ng ampalaya. Isipin nyo, 10 kilo, 200. So magkano lang ang isang kilo <laughs> noon? Ay kung tayo ang bibili, 80 ang kilo. Ang galing naman ng mga mangangalakal natin. Grabe. So wala tayong magagawa dahil yun ang kanilang patakaran din sa kanilang pamimili. Dahil siyempre meron pa rin silang mga ibang proseso na ginagastusan katulad ng biyahe, medyo malayo. So pagdating sa palengke, siyempre maglalagay, mag-ano din sila para makabawi sa kanilang gastos. At siyempre pagdating naman sa mga nasa tarima na, ang mahal na niyan. <laughs> Kaya yun ang nangyayari. Pag tayo ang magbibinta, mura. Pero pag tayo ang bibili, mahal. <laughs> Murang mahal. <laughs> Alright. At ito, mayroon pa ako dito <laughs> nakasabit. At ito'y order ng mga kabisay, sitaw at okra. So mamaya dadaanan daw iyan. So habang gumagawa ako dito, dahil hindi pa ako tapos dito sa aking mga talong mga kabisay. Ayan o. Mayroon pa tayong bali dalawang linya dito. Isa't kaputol na lang pala dahil naandito lang itong isang ito eh. Ayan. So doon sa may pababang iyon, pag galing doon sa may drum, ay meron pa tayo doong tatapusin din. So patapos na ito mga kabisay. Baka mamaya ay buo na ito. So abangan nyo na lang doon sa vlog ko para dito sa mga ginagawa ko dito. At may kaunting tip doon na medyo nagbibigay ng kaunting kaalaman. Alright mga kabisay, maraming salamat na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. Sa pagganon-ganon lang. At tayo ay medyo nag-update lang dito sa aking mga activity, sa aking mga ampalayang naghihirap. Ayan, kung makikita nyo mga kabisay, dito ay akin na itong binunot yung mga ampalaya dito mga kabisay dahil grabe talaga yung pagdurusa nila sa El Nino. So sayang naman yung aking aabuno pa. Kung pagpapatuloy pa natin ay sila ay halos hindi na gumagalaw. Kaya binunot ko na lang para minus sakripisyo. At ito na lang ang aking pinagpatuloy na sa awa ng Diyos naman ay ayan, may mga buko. So napili ko na lang yung puno ng ampalaya mga kabisay na pinatuloy dahil medyo na apektuhan talaga tayo nung El Nino iyon. Ay ako lang pala, medyo apektado yung aking mga halaman <laughs> sa El Nino iyon. At yun nga, kahit anong pagsusumikap nating diligan, madaling araw pa lang ay nagdidilig na, pero talagang merong mga halaman na hindi umipikto ang ating effort. Tulad nito, kahit anong effort natin sila ay talagang nagdurusa dahil wala sa kanilang nakatabing. Tulad ng sinabi ko, may tabing kasi ito banda dito, may tabing na yan puno. Kaya kung naaarawan ay tanghali na. Kaya ayan, medyo survive sila. Hindi katulad nung talong na kahit walang tabing, eh, medyo lumaban talaga. At ngayon ay sa awa ng Diyos ay nakatikim na sila ng ulan, lalong gumarbo. At meron ng mga paisa-isang bunga. So meron na nga palang mga paisa-isa itong bunga mga kabisay. Siguro naman nakita nyo na doon sa last vlog ko na ipinakita ko sa inyo. So ngayon ipakikita ko <laughs> uli na yung iba ay malapit na sumayad sa lupa mga kabisay. At konting-konti na lang sasayad na sa lupa. Katulad na rin oh. Ayan. Konti na lang. Siguro mga 2 araw pa tusok na yan sa lupa. Pero hindi pa pwedeng kunin dahil yun nga, mura pa siya. Mura pa. Ayan. Mayroon din dito. Ayun. Malapit ng sumayad. At dito naman ay babago pa. Pero ganun din ang mangyayari niyan. So nagahukan ko kasi mga kabisay. Pero okay lang. Dahil depensa kasi yung gahok mga kabisay. Dahil mahirap na na magkabiglaan ng malakas na ulan ay matutumba lahat iyan dahil labas na yung kanilang mga ugat. At dito, ayan, may mga bunga. Dini, ayan, meron doon sa may parting iyon. Ayun, oh. Kaya medyo inunahan ko na ang tag-ulan dahil tag-ulan na eh. Dalawang beses nang umulan. At dito, yung sinasabi kong malapit nang umabot sa lupa, ayan, kunting-kunti na rin lang. Oh. At doon, mayroon din. Ayun, malapit na rin sa lupa. Doon sa dulo, hindi nga lang halata yata sa camera. <laughs> So, lapitan natin yung nasa dulo. Dahil malapit na malapit na rin yung sa lupa eh. Ay, ito pa isa oh. Malapit na rin sa lupa. Medyo may karamihan na rin ang ating mapipitas siguro. Ito mga kabisay oh. 1 inches na lang. 1 inches, 1 inch na lang. Ayan, bawasan natin yung lupa para medyo malayo-layo pa ang kanyang mabababaan. <laughs> So ayan mga kabisay, thank you, thank you sa inyong mga pagsama dito sa aking pag-update sa aking mga halaman. At mamaya siguro ito, tatapusin ko na ito dahil medyo nakaka-alwan tayo ngayon dahil maaga tayong nakakatapos ng pagdidilig. So kailangan ibang mga activities naman dahil mamaya may iba pa rin gagawin. So, kailangan sa habang maaga pa, gawin na ng gawin yung mga dapat na unahin. So, alright mga kabisay, mega mega love shout out sa inyong lahat. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, sana ay naandyan kayo sa mabuting kalagayan at patuloy na pinapatnubayan ng ating Poong Maykapal at laging ligtas sa anumang mga kapahamakan. So, thank you so much mga kabisay. God bless us. Bye-bye.